Ayun mga kamatik, ito yung mga kamatik na kangkong. Ay. Ayan mga kamatik, talbos na talbos yung kangkong mga kamatik. Oh.
Ay, ano pre, susi ko. Nandun sa kahoy.
Napakaganda mga kamatik.
Nandun sa kahoy, yung malaki yung
Yan mga kamatik, ang bentahan dito. Dito pagkahango ay 80. Pagka ibebenta sa palengke, abot na siya ng 150 to 130. Ayan, kangkong na yan mga kamatik. Bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos 9 sa kabila, 18 mga kamatik. Ang bentahan niya mga kamatik, ang baksakan, 80 lang. Tapos ang tali niya malalaki mga kamatik. Oh. Pero pagdating sa palengke yan mga kamatik, hahatiin pa nila yan. Ayan. Hahatiin pa. Para yung humango ay doble kita. Ayan mga kamatik. Strategy lang sa pagtitinda. Ito ang kagandahan mga kamatik pagka may tanim ka sa ilog ng mga kangkong. Hindi mo namamalayan mga kamatik, meron ka nang pipitasin. Katulad dito, napakatalbos mga kamatik. Isipin mo mga kamatik, nasa 18 ang kanyang nakuha na bundle. Sa isang bundle mga kamatik, katulad na ito mga kamatik, isang bundle. Sa isang bundle yung mga kamatik, 10 yan na tali. Katulad nito, 1, 2, 3, 4, 5. Sa kabila, 5 din. Bali, 10 piraso na tali mga kamatik. Yun ang tinatawag na isang bundle. Dito naman mga kamatik, sa pagtatanim yan, tiyaga lang din yan mga kamatik. Itali mo lang, pahabain mo yung tali, doon mo siya itali sa mahabang tali at ibabad lang sa tabing ilog yan. Ilang araw na, mahaba na yan.
15 lang eh. Wala na. Bago eh. Bagong tanim. Kaya ganito kukunti pa lang. Sa susunod yan, doble na yan.
Ayan mga kamatik, bagong tanim pa lang daw. Ngayon mga kamatik, dadalhin na niyan. Saan mo dadalhin yan?
NBI.
NBI pa mga kamatik, sa Parang. Ayun.
Dadalhin na yan, mga kamatik, sa NGI, sa Parang, para maibenta agad. Ako, mga kamatik, nung araw ako yung nagtatanim, mga kamatik. Dalawang oras namimitas ako. Pagdating sa pagka i-deliver ko na, mga kamatik, mga alas 12 na madaling araw. Alas 12 na madaling araw, mga kamatik, ako umalis sa bahay. Pagdating ko ng mga 1, baksak lang ako ng baksak, mga kamatik. Sa mga ganyan, mga kamatik, diskarte at marunong ka. Yun, mga kamatik, shinare ko lang sa inyo yung kanyang ititinda at ibabagsak sa NGI na kangkong na sariwang-sariwa. Hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat.